Guys, good evening po sa lahat ng ating mga subscriber. Welcome back again to our channel. To our channel. So for today's vlog guys, it's gagawa po tayo guys ng routine. So ayun guys, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung ginagawa ko sa gabi before ako matulog. So ngayon guys, nandito ako ngayon sa aming C R at tayo po ay maghihilamos, then tayo ay magtutoothbrush before tayo matulog. So yun guys, it's napakahalaga yun. Before tayo matulog, kailangan malinis yung mukha natin and nakapaghilamos tayo and nakapag-toothbrush tayo kasi para fresh yung ating gabi. Ayan, bago tayo matulog. So today guys, yung gamit ko today, it's of course yung aking papaya soap. So lagi ko itong ginagamit guys everyday. Ito talaga yung papaya soap ang lagi kong ginagamit. So ayan guys, and before tayo guys uh, maglagay ng sabon sa ating mukha, kailangan muna natin guys mag-brush tayo ng ating teeth before tayo matulog. Bago tayo matulog guys, it's napakahalaga yun sa atin bilang isang babae. So kailangan natin guys mag-refresh or maging fresh tayo before tayo matulog para maganda po yung ating panaginip sa gabi. Charot. So ayan guys, yung una natin gagawin is syempre magtutoothbrush tayo gamit yung aking toothpaste na color red. Charot. So ayan guys, magbabrush tayo ng teeth and before tayo matulog. So let's go. Wait lang guys. So ayan na, kailangan natin mag-brush ng teeth. So ayan, syempre guys, hugasan muna natin yung toothbrush natin before tayo mag-brush ng teeth. Then of course, lalagyan natin guys ng, of course, yung ating toothpaste. Napakahalaga yun. Lagyan natin toothpaste yung ating, ano, ay wala pa naman ito guys, hindi pala ito bukas. Ayan, bubuksan muna natin to. Kasi guys, sachet lang yung toothpaste namin today. Ayan na. So una, lalagyan natin to ng toothpaste. So ayan. So lalagyan natin to guys. Ayan na.
So, ayan guys, nakapag-brush na tayo ng teeth natin guys. So, isimulan na natin guys maglagay ng ating, ano ba, nawala ako, na-blanco tuloy ako. Yung ating apply natin sa mukha natin. So, una guys, gagawin natin, ito yung toothbrush ko guys, hinugasan ko siya before ko siya isabit dito sa aming lagayan ng toothbrush. So, ayan. So, ito na nga siya guys. Ito nga yung ating gagamitin today. Ito yung aking, ayan. So, una guys is, babasain muna natin yung mukha natin before natin sasabunan. Kasi napakahalaga yun guys. Kailangan natin maging rice. Charot. Ayan. So, ilalagay natin yung mukha natin dito. Ayan. Kukuskusin lang natin siya ng dalawa. So, ayan. Ganyan lang siya guys. Parang humapdi yung buhay ko guys. Yung mata ko. Napasok ko ng bula. So, ayan. After nito guys, dinadahan ko guys kasi yung aking cellphone guys, binatong ko lang dito sa may salamin na may pako. Kaya delikado baka siya ay mahulog. So, ayan guys, after natin guys, hugasin natin yung kilikili natin kasi napakahalaga yun na hugasan natin yung ating kilikili. It's napaka-importante. Ayan, kilikili ko guys. This is my kilikili.
Wow.
This one. So, ayan guys. Ayan. Tapos, nalagyan pa natin ng isang beses. Para guys, kasi pag lagi tayong nasa labas, di ba, syempre malikabok and papasok yan dito, magdidikit yan sa mukha mo. So, before tayo matulog, kailangan natin mag-refresh. Di ba, syempre kailangan gawin yun para bumula yung ano ko. Para ano siya guys. Ayan. Then after that, is maglalagay tayo ng kung ano yung lalagay natin sa mukha natin guys. Which is napaka-importante yun guys. Guys. So, ayan na. After natin yan malagyan ng sabon, Ayan guys, yung ating kilikili, kailangan natin <laughs> kailangan natin siyang gawin linisan. And then guys, ayan na. So yun guys, kung napansin nyo guys, wala yung teeth ko dito guys kasi sira yun ang ngipin ko guys. Kasi napapansin nyo sa mga old vlog ko guys, sa, sa lahat ng mga video ko, makikita nyo guys na medyo mataas po yung ngipin ko dito. Kasi guys, sira po yung ngipin ko. Eh, nakausli siya ganun. Kaya kasi masakit, sobrang sakit na kasi nga yung baba ng ngipin ko guys, parang pumasok na siya doon sa loob ng aking gilagid dito. So, ang ginawa ko, tinanggal ko siya sa dentist. Ayan, medyo matagal siya guys before siya natanggal talaga. So, ayan. So, kailangan ko siyang lagyan ng bagong ipin. So, ayan. So, ayun guys, mag, mag-sponsor. Charot. Ayun guys, ayan ang ipin ko. Kailangan kong lagyan ng ipin ko dito. Kasi parang, parang humapdi yung buhay ko guys. Yung mata ko. Napasukan ng bula. So, ayan. After nito guys, dinalahan ko guys kasi yung aking cellphone guys, pinatong ko lang dito sa may salamin na may pako. Kaya delikado baka siya ay mahulog. So, ayan guys, after natin guys, hugasin natin yung kilikili natin kasi napakahalaga yun na hugasan natin yung ating kilikili. It's napaka-importante. Ayan, kilikili ko guys. This is my kilikili. This one. So, ayan guys. Ayan. Tapos, nilagyan pa natin ng isang beses. Para guys, kasi pag lagi tayong nasa labas, di ba, syempre malikabok and papasok yan dito, magdidikit yan sa mukha mo. So, before tayo matulog, kailangan natin mag-refresh. Di ba, syempre kailangan gawin yun para, para bumula yung ano ko. Para ano siya guys. Ayan. Then after that, is maglalagay tayo ng kung ano yung lalagay natin sa mukha natin guys. Which is napaka-importante yun guys. Guys. So, ayan na. After natin yan malagyan ng sabon.
Ayan guys, yung ating kilikili, kailangan natin. <laughs> Kailangan natin siyang gawin linisan. And then guys, ayan na. So yun guys, kung napansin nyo guys, wala yung tip ko dito guys kasi sira yun ang ngipin ko guys. Kasi napapansin nyo sa mga old vlog ko guys, sa, sa lahat ng mga video ko, makikita nyo guys na medyo mataas po yung ngipin ko dito. Kasi guys, sira po yung ngipin ko. Eh, nakausli siya ganun. Kaya kasi masakit, sobrang sakit na kasi nga yung baba ng ngipin ko guys, parang pumasok na siya doon sa loob ng aking gilagid dito. So, ang ginawa ko, tinanggal ko siya sa dentist. Ayan, medyo matagal siya guys before siya natanggal talaga. So, ayan. So, kailangan ko siyang lagyan ng bagong ipin. So, ayan. So, ayun guys, mag, mag-sponsor. Charot. Ayun guys, ayan ang ipin ko. Kailangan kong lagyan ng ipin ko dito. Kasi pang hindi ako nakapag-vlog kasi nahiya ako dito sa ipin ko na makikita ng mga mga viewers natin. So, ayan guys, kasi nga baka yung mga babash, yung ganyan. Kaya iniiwasan ko muna hindi gumawa ng vlog or video dahil dito sa ipin ko guys. So, ayan, naging distract siya sa akin kasi mula nung natanggal siya. So, maganda na yung feeling ko na natanggal siya guys kasi nga makaganyan na po ako. Dati guys hindi, masakit kasi dito. Parang, parang nandito na yung ngipin ko guys sa may gilagid ko. Nasa baba, nakausli na siya sa sobrang kaya hanggang dito guys, yung ngipin ko nakaganyan siya. Kaya sobrang sakit talaga yun, kaya tinis ko siya nga talaga. So, ayun, tinanggal ko siya guys. Yun, wala na siya. So, ngayon ang problema ko naman guys kung paano ko palagyan to ng ngipin. So, pag magkapera ako, yun, palalagyan ko na yan siya guys. Tapos na ako guys. So, ngayon kailangan natin pumunta ng aking kwarto para ipakita ko naman sa inyo guys yung aking ilalagay ko sa mukha ko before ako matulog. So, ayan guys, see you later guys, and let's go to our bedroom. Kaya arat na. <laughs> Charot. See you there guys. Bye-bye.
Seventy-five years later.
So tara na guys, punta na tayo sa aking kwarto and ilalagay ko muna ito dito. Ayan. Then, ito yung aking sabon, ilagay ko siya dyan para hindi siya makalat-kalat kahit saan. Kaya, let's go. Charot. So, let's go. So yun guys, punta na tayo sa kwarto guys and patayin ko yung ilaw. Charot, madilim na siya. So ayan, punta tayo doon sa aking kwarto, sa aking lungga.
So, ayun na mga guys. So, ngayon, andito na tayo ngayon sa aking kwarto. So, ayan. So, gagawin natin guys. Magbibihis muna tayo before tayo maglagay ng kung ano sa ating face. Or diretso na tayo or mamaya. Magbihis ako guys. So, I will back later guys.
No! God, please, no! No! No!
So, ito na nga tayo guys. So, andito na tayo. <laughs> Andito tayo. Ayan guys, andito na ako ngayon sa aking kwarto. Ayan, nagbihis na po ako guys. Then, ang gagawin natin guys, it's maglalagay tayo ng ating ilalagay sa ating face. So, ayan. So, gayon guys, gagawin natin is kukunin ko yung aking ginagamit ko dito. Siyempre guys, gamit lang po ako ng aking Selka pa rin. Kunti na lang siya guys. Ayun. Konting-konti na lang guys. So, bibili pa lang tayo. So, ganito kasi guys, hindi kasi ako bumibili ng ganito pag hindi talaga siya ubos. Kasi kuripot ako. Charot. So, yun guys, gagawin. And ito pa rin yung aking gamit. Selka pa rin. Kaya naman, baka Selka the Kineman. Ayan, Selka. So, ayan nga. Ito nga yung gamit natin. So, before natin to ilalagay, <laughs> before tayo ilalagay, maglalagay pala tayo nito guys. Ayan. So, una guys, ano ba talaga? So, una, ito muna ang gagawin natin. Gagamitin natin to. Then, saka tayo maglalagay ng lotion. So, una is magkukuha tayo ng cotton and lalagyan natin siya ng cleanser. So, ayan. Kukunti na lang siya guys. So, gagawin natin guys, ilalagay ko yun sa mukha ko. Charot. Ayan, ipapahid lang natin siya. So, although guys, so bilisan natin guys kasi lobat na yung cellphone natin. So, ayan, ilalagay natin siya dito. Ayan na. Kaya bilisan natin guys kasi meron tayong fifteen percent battery. So, kailangan na siyang i-charge. So, ayan guys. Ah. O, diba guys? Ayan, then after natin malagyan, kita niyo guys, oh, diba? Kahit nag, to, kahit nag, ilamos ka na ng mukha, madumi pa rin yung mukha mo. Kahit hindi ka pa rin sure na malinis talaga yung face mo. So, ayan na siya. So, ayan na siya guys. So, after natin maglagay, so, i-make sure lang natin na tuyo na siya. Ayan. Pag tuyo na siya guys, naglalagay ako ng lotion ko sa mukha ko. Ayan. Kasi wala akong cream na iba. So, ito ka para safe siya guys. So, ginaganyan ko lang siya guys. Ginaganyan ko lang siya. Ayan. Ganyan. And after natin siyang mailagay lahat, So, ayan. And lalagay din natin guys yung ating kilikili. Yung ating kilikili power. Charot. So, ayan. So, ilalagay, ayan siya guys. Ilalagay natin siya dito sa kilikili natin. Ayan. So, huwag mo na ilagay dito sa mukha. <laughs> Huwag mo na ilagay guys, siyempre. Kasi nilagay mo na sa kilikili mo yan. So, ayan lang guys. That is guys for vlog for today. Ayan, nakita nyo guys yung aking routine before tayo matulog guys. Napaka-importante talaga guys is maghilamos tayo ng mukha. Maglinis tayo ng face before tayo matulog and mag-brush tayo ng teeth. Kasi guys, para refresh yung pagtulog natin. Uh, fresh na fresh po tayo. Para pagising natin, maganda tayo. Charot. So, yun lang guys, yung aking vlog guys. Huwag niyo kalimutan guys, mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel. I-click po guys ang bell icon for update to all my video and upload natin. Here guys, our YouTube channel, Mary Grace M. Bayugan. And in-upload ko rin ito guys sa aking another channel na Grasya Bayuganon. Andyan po guys yung aking another channel. Please guys, subscribe din yan guys. Parang awa nyo na, charot. Nagmakaawa. So ayan guys, and in-upload ko rin ito sa aking second, second, pangalawang channel guys. Andyan po sa taas po yung aking another channel, Grasya Bayuganon. Kaya guys, huwag niyong kalimutan. Huwag niyong kalimutan guys mag-subscribe. Thank you so much guys for watching and Happy New Year sa lahat po ng ating mga subscriber. Thank you so much guys and maligayang New Year po sa atin lahat.
So hello guys, ayan, nandito na po tayo ngayon sa aking Haha seven. Ayan guys, kung saan ay dito po tayo guys manalo ng totoong pera. Ayan guys, aking lang pong ilalagin yung aking account dito po sa Haha seven. Ayan guys, huwag niyong kalimutan yun guys. And nasa baba po ang aking description box, yung link po. Ayan, kung napapansin nyo guys, dito po sa baba is sobrang dami pong nanalo. Ayan, nakita nyo naman guys kung gaano kalaki yung pera na kanilang napanalunan. Ayan guys, umabot po yan ng one hundred thousand. Ayan guys, kung na-expired kayo, kung, kung gusto nyo rin yan manalo guys, kaya naman guys, puntahan nyo po yung aking link po ay nasa aking description box. Ayan guys, sa halagang one hundred pesos guys, pwede po nyo po i-cash in dito sa seven. It's pwede po kayong, pwede po kayong manalo guys ng kagaya nito na nakita nyo sa ating screen. Ayan guys, tingnan nyo naman na kumita sila guys ng sobrang laking pera. Ayan guys, sobrang dami ditong pwede nyong laruin guys, yung mga jelly. Ayan, nakita nyo naman guys sa ating video. Kahit mamili po kayo dyan guys, piso lang po yan ang itataya nyo, pwede nyo po kayong manalo. Ayan guys, kaya naman samahan nyo ako guys dito. And narito naman guys kung paano po kayo mag cash in. Ayan guys, narito naman, magka-cash in lang kayo dito. Ayan, nakita nyo yung deposit. And mag-deposit na kayo guys, halagang one hundred pesos. At pipili po kayo sa GCash or sa PayMaya. Ayan guys, pwede po kayong mag-cash in hanggang one thousand pesos. Ayan, ang pinakamababa po dito is one hundred pesos. And pwede po kayong mag-withdrawal. Ayan. So, pwede, kahit one hundred pesos po ang napanalo ninyo, pwede nyo na po yan i-withdraw. Ayan guys, kailangan ilagay nyo lang yan ang inyong GCash account para pwede na po kayong mag-withdraw. So, ayan guys, gaya ng sinabi ko, kung gusto nyo manalo guys ng lempak-lempak na pera, nasa baba po ang aking description, nasa baba po sa description box ang aking link. At syempre guys, kapartner po natin si Zeinab Harake. Ayan sila po guys, ang ating mga celebrity na kapartner po sa Haha seven. Kaya naman guys, gusto nyo manalo, download lang po.